fifteen man to, no? fifteen to twenty-five.
Fifteen.
Napula na siya, guys. <laughs> Sunod ma'am, luto ta ka ng egg ang palaman, ma'am. Perfect kayo ba ang star ba? <laughs> Sabi, sabi, alin, tanaw yung star bread eh.
Oh.
Alin te? Kaya ingon ka, kuya, daddy, how da mo lutong is, ay mo, imong star bread, oy. <laughs>
Asa naman isda ba
Di ba sila mainitan niya, man? Nagulo na yung sakit no, na kuha po siya no? Balikan po siya no? Kao na mi?
Kaon ko no.
Oo, gayong pagkaon no? Oo, oh, kaya asa man ang pagkaon na? Kaya itong pagkaon ng isda guys, kay gutom sila guys ba?
Kaya ano, itim ba? Itim ba? Hindi mo lang kanin.
Kaya itong pagkaon guys. Ito kayo. Bago man yung tubig mang, di ba?
Kuha na pagka, kuha na na pagkaon no.
Mm. So, di pa man siya lubog. two minutes na lang guys. Ito na. fifteen, fifteen minutes. Diba niya? fifteen minutes punta no? Na. So, di pa yun siya maluto sa fifteen minutes, ah. Tira na pa sa twenty. Na, ang
Twenty? Taas na yun.
kung di pa maluto sa fifteen, so pasabot fifteen. fifteen man, di, plus five, twenty. twenty minutes.
Unsay may taas? Ano ka, kung di maluto sa fifteen, kuha na to twenty.
Oh. Di ba fifteen minutes man itong gibutangan na. Kung di pa siya maluto sa fifteen minutes, so i-plus five, so twenty tanan.
Ano siya? Ana pa siguro.
No, di ba ka gusto pagod, ma'am?
Ay, wala ko ba
Di, depende mo sa pagluto.
Mukhang ka na, wala yung pagod pagod na pala.
Be, kisa luto pagod, be. Kisa luto pagod. Mami. <laughs> Pagod yung cookies ganina, guys. Sobrang kalayo. Seconds na lang, mang. Mang, seconds na lang. Luto na lang guys. fifteen minutes. Atong, asa tong kuan? Atong taas nga kimpit, mang.
Ay,
Asa gibutang? Ada na guys. <laughs> Hindi natin ikuhit, guys. Luto siguro na kay ano, fifteen minutes yun. Excited na ako, guys. So makita ang, is, ang resulta sa star bread ako, guys. Hapit mo one hour, mang. Oh, na mang. Ano na? Ano na? Check na to, guys. Wow! Ay, kulang pa siya gamay, mang. Luspad pa man siya, mang. Awa, luspad pa siya, no? Pero, luto na. Nanay baldusa.
sino?
Nanay brown, guys. So, inani siguro pag inani na siguro ang luto, guys, ganuman. Oven ba yan ino? Lahi ba sa pugon?
Luto na muna. Ay,
Ha? Pero puti pa kayo siya.
ang sabi ten bro.
Ha?
Ten.
Ten?
Or, or eight, seven, five.
Di ayo, kuha na lang ni siya. Pero may bala na to, eh, kuha na to five. Siguro mga twenty minutes lang.
Uy, open? Ay, ano siya?
Oven mo na.
Oh. Ano siya? Ilang minutes?
five lang.
Oh, wow, wow.
Eh, plus, plus minutes, guys. Ay, plus five minutes, guys. So, twenty, twenty minutes tanan.
Abi lang kon spray.
Eh, murag luspad pa man siya. Kini?
Oh.
Di na to tuyo ko, no? Kaya di pantay ra sa luto, no?
Be, wala pa na luto be, kuan pa be. Pero kana ina na bang bisag pagputi bang nga ni brown na ang lubot. Ni baldosa na. Luto naman naman. Pero ato sa kay oven man gud ni. Lahi ang luto sa oven og kanang pugon ba? Ano man? Ang pugon init ba kay no? Na nayo saya ang pugon. Pagod na hilaw pa. Saya. Last five minutes or twenty minutes. Siguro sa oven twenty minutes siguro no. No? Ang estimate sa kano. Na luto na gid siya ba. Excited na kayo kung wife mo pa sa star bread guys. Pero pag oven man di na gyud siguro balihon ba no kanana ba? Giingnan mo si Rene dire, inani, babaw init kayo. Init ba kayo guys oh? No? Di mo mahikap dire pa dugay hikap dire okay ra. Kilid pag init eh. No? Kang guys star bread be? Okay. Kapit na naluto be, gamay na lang kulang be. Isa pa ta ka oras ba? Gikan sa kuano. Mga alas otso man to no. Alas nuwebe na kapin. Ay, hapit na mag alas nuwebe. Di na butang na to.
Luto na eh.
Luto na na. Ito na tayo guys kay murag nagkano na kaya kung wifi star bread guys. Oh, star. <laughs> Pwede ka balod sa pag ano na yung star bang. Slice na wala bang. <laughs> Pero trabaho magbikiri lagi. Na, kung yun sa may taga apple pie. Ha? One star. Sige, sige. Kasi wala na, wala na. Wala na, wala na. Ang bakos, te. Na. Maoy kini akong bikiri guys.
Nga doon picture ang bigyan maluto na.
Ano yung mga picture man kay luto na na yun. One, one minute na lang.
Ayan na, kinakbukin. Ano yung liyaw?
twenty seconds.
Nagdidi na naman. Kaon sa kay star bread, B. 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 Kaon sa kay star bread.
Di nga to ba kay mabutan mo butang.
Ano to na guys. Gamay na lang kulang guys, na. Luto na guys.
Hinay na. Mapakita pa sa daddy mo.
Oh, luto na be. Be. Luto na be. Star bread na to be. Luto na guys, no? Kain na na guys. twenty na lang be. twenty minutes. Ay, twenty seconds be. twenty seconds na lang. Gamay na lang yun. Ulat lang, ulat, ulat lang.
Laglag na.
Alam mo yung forma guys. Ay, alam mo yung forma sa star bread guys. Ay, guys. Oy! Mang, picture bang, tingnan bang. Picture B, L B, picture B. Kuha mami B. Yun na. Grabe, mainit ko dito sa'yo. Oh, kuha mami.
Api. Ada dito.
Oh. Picture mo?
Ate.
Oh, sino?
Ada dito. Ada.
Wow! Sarap! <laughs> Sarap kayo guys, oh.
Iyan na, iyan na.
Yan na, yan na. Luspad siya na, pero ano, ano yung pagluto siguro man sa pang oven nga naman.
Ubos
Oven mo gud siya. Oh.
Luto na?
Oh.
Sure ka?
Oh. Oh, brown no? Stay sa one siya. Oh, brown no?
Mami na yung tutu daddy.
Oh, brown no?
Mami na yung tutu daddy ba?
Lagi.
Oh, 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 ano ko? Oh, nasa? Oh, dito mana man B. Star bread. Diba?
Kami, di na kami.
Yan naman yun siya siguro bayad guys. Kaya ano, level naman niya ang oh, guys, luto guys. Oh.
Two.
Eh, kita.
Ayusin.
<laughs> Kita na hulog kasi.
Two. Tiga.
Oh. Brown naman niya ang kwan guys. Oh. Luspad lang kay oven man, di ba? Ay nani lang pagluto sa oven. Okay.
Ah,
Iraw, mana naman?
mata ko.
Okay na itong luto, guys.
Oh, ha, ha, ha. I need
Up. Okay na. Isira na biya. Okay na itong luto, guys, no? Basta. <laughs> Oh, liki-liki pa. Pasabutan na luto nang ilalo man na, guys. Di ba?
Open this.
Uy, mami lang. Yung kabalo na.
Open me.
Kapag naman.
Open play.
Uh.
Ay, di ko kukuha na bi ugma na na bi ugma na na.
Sige guys. Sunod na po guys, kuan, Salvaro or apple pie. <laughs>
Open.